Guys, ngayon ko sila nadaanan ulit kasi ngayon ang schedule ko. Ayan, lingguhan po kasi ano, kawawa talaga sila. Pero marami namang nagpapakain pag dumadaan. Ito ang dinadala ko cat food guys kasi bawal dito mag-iwan ng basura. Thank you. Ayan oh. Pakain pa ko sa baba. Aso at pusa guys. Thank you. Ayan guys, oh, sinasalubong agad ako. Nakakatuwa siya kasi nakaabang na sa kanyang gate. Nakikita niya ako, nakaupo yan siya. Tapos, halika dito dali. Yan. Sana may sarili na talaga akong bahay guys, kahit maliit. Gusto ko talagang kunin lahat ng mga pusa na pinapakain ko. Ayan, mabuti din yung nag-ampon dito guys. Mabait talaga guys. Kasi binibilhan din to ng cat food ng amo niya. Pero lagi yan nakaabang guys. Siguro hinihintay ako kung kailan ako babalik. Lingguhan kami dito magkikita. Kaya maraming iniiwanan ko siya ng madami. Thank you.